Oh, baba niyo na, ikikit mo na, no?
Tangina.
Sumabit yung bakal.
Ah, patay. Patay. Tangina, dat may tawag na yan. Tawag nyo na, te. Tawag nyo na. Tangina, kawawa naman.
Sunog, hayop!
Gago! Gago dito! Ate, may tawag! Ate, ate, may tawag! Bilis!
Kuya, okay na si Kuya! Huwag kang magkamaingay. Ano yan?
Sunog ang putang ina.
Oo! Kuya, kuya! Saluhin niyo, saluhin niyo, saluhin niyo!
Oo, oh, sige, sige, sige.
Kahoy!
Sige, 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 sige. Dito, orang nang konti, konti.
Ah, ulo, ulo, ulo.
Ina.
Oo, oo, oo.
Ken, Ken, Ken.
Putang ina naman.
Ina mo?
Pero buhay, okay naman, at least buhay. Dahan-dahan lang, pare.
Ya, pa itawag mo na ya.
Oo, sige, tumawag na, tumawag na, tumawag na. Tumawag na, tumawag na, pare.
Ya, pa kaya ano? Ya, ya, pa ano dyan ya?
Tumawag na.
Tanga ito, sige, good.
Putang ina niyan.
Ya, dumay sa pwede, pwede kayo nang tumakbo ya.
Okay na, pare. Hindi, okay na, okay na. Nata nakatawag na, papunta na rito. Sige, bababa na lang. Dito, pare, dito, dito.
Hindi, hindi tayo magkakasya sa hagdan.
Hindi tayo magkakasya dyan, masyado maano. Dalawa lang magbubuhat, pare. Dalawa lang, ano lang.
Hindi magkakasya sa hagdan.
Yung ba yung bag ko, Ken, kunin mo yun.
Okay naman na, pare. Wag na ano, at least buhay yung tao.
Huwag kayo magpanik.
Kaya magpanik, okay na yan.
Yan yung bag ko, kulaya.
At least buhay.
Lakad niya? Wait lang, wait lang.
Katawan ko, manid, manid.
Manid lang, manid lang yan pare, okay na yan. At least hindi patay ka agad on the spot.
Manid katawan ko. Manid katawan ko.
Wait, wait lang kuya, wait lang kuya! Wait lang, saglit! Tangina niyo ng puta!
Hindi.
Pare, huwag kayong ano. Tulungan, tula pare, tulungan. Huwag kayong masyado mag ano.
Hindi, hindi magkakasya sa hagdan kasi yung sabay.
Ay, paupuan, sige, akin na, akin na. Sige, paupuin mo, paupuin mo.
Yan, dyan lang sa baba yan, dyan lang sa baba.
Diyan, diyan sa ano.
Dandan, dandan, dandan.
Alanganin dito, alanganin.
Dandan.
Papuin mo muna si kuya dito. Saglit lang, saglit lang, isa-isa lang niya.
Pare, chill lang, chill lang. Huwag tayo masyado magpanik kasi okay na yan eh.
Oo, nakakausap naman eh.
Tanggalin mo yung gloves ko.
Oo, nakakausap na ang mano yung...
Kabilang kamay, kabilang kamay, kabilang.
Mahirap kung walang malay.
Oo.
Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ah, sige. May upuan, pre. Okay na yan, okay na yan. Sige, para maambulansya.
Oh, gas, gas, gas,
Pare, May tumawag ba? May tumawag ambulansya?
Ya, ya, ya. Alam mo lang ya.
gas.
Sa likod, sa likod.
Sa likod sa niyo sa puwet.
Yan, ganyan, ganyan.
Ako rin sa paa. Okay na, papunta na yung ambulansya, pare. Tumawag na.
Hindi, dito, dito yung kotse ni Sir, oh.
Isa-isa lang hakbang.
Asa yung upuan, pre?
Isa lang kuya hakbang kasi.
Ah, relax muna, relax muna, relax, relax.
Kuya, baba nga.
Ya, baka may siya tutubig.
No?
Ya.
Tubig.
Tubig pwede ba? Tanggalin nyo na yung ano, yung mga hangin, yung mga hangin para mahangin na yung sa ulo. Tanggalin nyo na yan, yan para maano.
Ya, bisa na. Takbo na ya.
Ha?
Ya, ta, tara na ya, tayo na.
Relax, relax na.
Pero kuya, kaya mo, kaya mo, kuya.
Hindi ko ma di ako makakatayo.
O yun, sige, sige, at least nakakapagsalita. Okay yan, good yan. Good yan, nakakapagsalita.
Tanggalin mo yung gloves ko.
Kuya, kargo niyo ba yung utol niyo ko, kuya?
Hindi.
Gina kayo, gina kayo, bisa mo na
Kargo niyo ba yung mga
Huwag ka na magsalita ng ganyan, King.
kayo.
Huwag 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 ka magsasalita ng ganyan.
Ano na, kuya?
Ah.
Hindi, angat niya kasi.
Ang ina niya, no? Pahinto niya, boy. Saan tumama dyan? Sa live wire na yan?
Live po, sa live wire.
Putang ina niya, no?
Sumabit yung ano eh, yung bakal.
Oo. Tang ina, delikado talaga, no?
Delikado talaga.
Kaya ingat lang talaga.